So ito na po mga kabukid ang ating tanim na palay. Ayan, so napakaganda na po mga kabukid. At nagkaroon na po mga kabukid ng tubig. Ayan. Pinatubigan na po natin mga kabukid ang ating tanim na palay. Ayan, kung titingnan natin. Ayan, meron na po mga bitak ang lupa. Ayan. Dahil pinatuyuan po natin para po ma para po maganda po talaga ang paggamot ng ating palay. Kasi pag laging meron tubig ay hindi po makaka penetrate ang ugat po ng palay. Kaya mas maganda na patuyuan po natin. Ayan. So ito maganda na po. So hindi pa po tayo naglalagay ng fertilizer. So maglalagay na po tayo ng fertilizer. Ayan, so siguro na po mga kabukid, sure na po na okay na po ang ating palay. So pag-aalaga na lang po ang ating gagawin. At dito naman po sa baba po na area ng aming palay. Ayan, so mas okay po ang tubo ng palay. Mas maganda din po dito po sa baba. Ayan, kasi sa unang video doon po yan sa unahan, sa taas. Ito dito po sa baba ay okay naman po kahit po sa gilid na po ng mga kahoy o sa mga niyog. Kasi pag malapit po sa mga puno ay medyo hindi maganda po ang palay ang pagbunga. Makapal po ang dahon po ng palay pero ang bunga po ay hindi maganda, konti lang po ang bunga. Kumbaga dahon lang po ang marami. Kumbaga nalilimliman po siya ng mga puno. So yun po ang epekto, hindi maganda ang pagbunga kasi nasa gilid. Mas maganda ang bunga kapag nasa gitna, walang po nakalilim na puno. So mga kabukid, kahit hindi pa po tayo naglalagay po ng fertilizer, kung titingnan natin ang palay, ayan, parang meron na po. Parang nalagyan na po natin ng fertilizer, pero ang totoo hindi pa po tayo nakapaglagay. Ayan, tingnan niyo po ang lupa. Ayan, pag meron fertilizer po ang lupa ay kulay asul na po ang lupa. Ayan, kung titingnan nyo, kulay dilaw pa po ang lupa. Senyales lang po na wala pang fertilizer o pataba ang ating lupa. Pero maganda na po ang ating palay. Walang kasiguraduhan mga kabukid ang pagsasaka. Hindi natin matatansya o masisiguro na maganda po ang aanihin natin pagdating po ng anihan sa pagsasaka po natin. Dahil ang pagsasaka ay nadepende po yan sa lupa na pagtataniman natin ng palay. Kasi hindi po lahat ng pagtataniman natin ay maganda. Pero mga kabukid, mayroon pa ako tips sa inyo para po maganda po ang ating itatanim na palay o yung ating palay ay maganda po ang tubo. Para po tuloy-tuloy po ang pagtubo po ng ating palay. Dalawang klase po mga kabukid ang lupa na pagtataniman natin ng palay. Ang isa ay natuyuan at ang isa naman ay laging babad sa tubig. Ito ang tips ko sa inyo mga kabukid. Base po ito sa experience ko, base po sa matagal na po ako nagsasaka ng palay, ganito po ang experience ko. Kapag Matubig po ang pagtataniman po natin ng palay. Huwag po tayo magtanim ng palay o maglilipat tanim ng palay kapag maliliit pa ito. So hintayin po natin na malapit na po mag-isang buwan ang binhi po natin na itatanim na palay. Kasi matubig po ang tataniman natin para makapenetrate po siya, maka matibay po ang kanyang puno at malaki na po ang puno ng palay at madali na po siya mabuhi para iwas din po sa mga kuhol. At matibay na po siya sa mga sakit po sa lupa gaya po ng tungro. Matibay na po kasi malaki na po ang kanyang puno at matigas na po. Kung banhit naman mga kabukid o natuyuan po ang ating lupa na pagtataniman ng palay, mas maganda po mga kabukid na bata pa po ang gani o maliliit pa lang po ang gani ay itanim na po natin. fifteen to eighteen days ay pwede na po natin yan ilipat tanim. At sabayan po natin ng pag-aalaga po ng ating palay. Mas maganda po na araw-araw po ay pupunta po tayo sa sakahan para makikita po natin, machichik po natin kung ano po ang dapat gawin o pangailangan po ng palay.